Wala na pare, wala. Paano tayo makasuli pare? Palayas ng palayas mga... Hindi naman nakasagabal eh. Sus, parin Jomar. Nangyayari sa atin dito, maribok talaga tayo nito. Wala na. Kaya, pantrentang balik na natin to. Ano na gagawin natin ito? Isa lang daw checker. Taas palayasin.
Sino ba mag-check dito na una?
Dapat sila konsiderasyon na ba, pilahin na yun dyan. Di, di yung palipat-lipat.
Dapat dito, wala tayong matambayan.
Klase.
Duhan pa din sila dito pare, di forty, five hundred, two hundred, three hundred.
Sa, sabi?